Taod-taod na ni, wa jud na ako ni abrihi. So guys, ato ning sulayan, nako nakita nga video nga kanang ang Coke daw naa daw kunoy taya. So sulayan na to, guys, ha, kung naa ba gyud. So lantaw na to kung sa to katinuod niya naay taya ang Coke. So magbutang ta dinhi og strainer. And then ako'y Coke din. So abrihan na to, guys. Okay, kadungog mo bago pa na siya. So ato siyang i-strain diri, guys. Wala man. Taka-taka man to sila, oy. Idaot na pud nila ang Coke. Guys, no? Idaot nila ang Coke, guys. Wala man lagi taya lagi. Sa mag-usab na pud ta, gamit na to ang litrong Coke yun. Kay kini gamay man ni, basin lahi-lahi siya, no. So guys, sa akong nakita dinhi walay taya. Katong sa video na daw. So, hurato na to kay basin naa nalugdang. Oh, yan. Wala na jud na, guys, ha. Ubos na jud siya. Masayang lang no ng Coke. Sa tanang soft drinks, Coke mo gud akong ganahan. Pero dili mi perminti gainom og Coke, guys. So wala gid to siya cut, no. Sa tanang soft drinks, Coke gyud akong ganahan. As in, pero kami mag-inom og Coke sa akong bana sa isa ka ingon ani usahay, tunga mi or isa ka 8 ounce tunga mi or mismo tunga mi. Dili pud siya perminti, like siguro sa isa ka semana katulo mi maka-Coke or kaduha ana. Di pud mi perminti ka Coke gyud. So no, basin na for the ano lang to siya, for the content. Ganon. Pero i-try na to puhon kung tinuod ba gyud siya, gamit na to ang litrong Coke. Bye!